At syempre sa pagpapalitada natin, kita nyo na binabasa muna natin yung ating mga wall, yung ating mga pader, nang sa ganon ay kumapit ng maayos yung ating halo dito sa ating pader. So bali ang technique natin mga bossing sa pagpapalitada ay napakabilis lang. Kinakailangan mo lang magpunas ng magpunas ng magpunas, pahid ng pumahid ng pumahid dito sa ating wall. So kaya dapat ang isang uh, sikreto ng mabilis na palitada ay nakadepende rin sa ating mga wall. So kaya kinakailangan yung ating mga wall ay dapat siguraduhin natin na nasa hulog or magkaroon man to ng diferensya ay kaunting-kaunti lamang nang sa ganon ay mailagay natin sa standard yung kapal ng ating palitada. At syempre, kapag ayos yung ating mga wall nasa hulog, ay ang teknik nga natin ay punas ka lang ng punas, huwag kang papaltok, huwag kang papaltok, huwag kang papaltok. So pwede kang pumaltok ng halo sa mga gilid-gilid lang at dun sa mga parte na hindi na kayang punasan. Dahil kapag ikaw ay uh, nasanay sa pagpapaltok, so mas marami kang nakukonsumong oras, hindi katulad ng pagpupunas. At kinakailangan, isa pang sikreto para mabilis ang pagpapalitada, gumamit ka ng malaking kutsara, mahaba na rodela at malapad. Yung sa tingin mo ay kaya mong buhatin. So wag mo namang sosobrahan yung laki ng iyong rodela at ng kutsara. Siguraduhin mo lang na ito ay sapat lamang sa'yo na sa tingin mo ay kakayanin mo. Okay? So ngayon, kapag tayo ay uh, naka-layout na, nilagay na natin sa tamang kapal yung ating palitada, pupunasan lang natin yan ng hanggang dalawang punas. Ang standard na palitada kasi mga bossing ay dalawang punas lamang. Dapat ito ay ayos na. So ngayon, kapag napunasan mo na ito ng dalawang layer, syempre sa taas ka muna mag-uumpisang magpunas, punasan mo ito. Pag napunasan mo yung sa ibabaw ng unang layer, and then lipat ka naman dito sa ilalim para natutuyo naman yung pinunas mo doon sa taas. So lipat ka dito sa baba. Pagkatapos punas ka lang uli ng punas, at pag napuno mo na itong uh, lower part ng ating uh, wall, lilipat ka na uli sa taas para punasan uli ng pangalawang patong itong ating wall. So ngayon, kapag naulit mo na, naulit mo na ng dalawang beses itong proseso natin, ang gagawin mo, pag sa tingin mo ay okay na, kukuha ka ng bara na aluminum. So kinakailangan ang barang aluminum naman natin ay mahaba. Huwag kang gagamit ng maigsi. So huwag kang gagamit ng bara pagdating sa wall na hindi bababa ng dalawang metro. Kinakailangan yung pambara na gagamitin mo ay mula dalawang metro pataas. Nang sa ganon ay mas accurate, mas tuwid or mas pantay yung ating magiging palitada. Mas mahaba ang bara ay mas tuwid, pantay yung palitada. At kinakailangan naman kapag tayo ay nagbara isang beses lamang. Ang technique natin sa pagbabara, ituturo ko sa inyo mga bossing. Kinakailangan dun ka muna magbabara sa ibabaw ng tanse yung nakabalagbag. Pagkatapos mong mabara yung nasa ibabaw, dito ka naman sa gitna. At pagkatapos, dun naman sa baba. At pagkatapos mo nang mabara yung ibabaw at yung gitna, pwede mo na ngayong itayo yung bara mo. Yan, kinakailangan nakapatayo naman yung bara. Nang sa ganon, yung unang binara mo na nakabalagbag sa taas at baba, yan yung magiging guide nung mabara mo. Pag nagbara ka, patayo. So makikita mo naman yan kapag yung uh, iyong uh, bara ay pumantay na dun sa iyong uh, binarang una. So ibig sabihin, pantay na yon. At pagkatapos naman, pag natapos mo nang barahin itong ating wall, ang gagawin mo naman ay tatapalan mo yung mga malalalim or yung mga nakita mong mga namumuti pa. So ibig sabihin, pag yung may mga namumuti pa, malalalim, kulang pa yon. At yung uh, mga bukol-bukol naman ay iyong babarahin lang, kakayudin mo lang hanggang sa magpantay. So babarahin mo siya, yung bara natin, ang pwesto ng bara natin is nakahiga, nakatayo, at papaikutin mo doon sa buong area. Kumbaga, iiikot mo, ililibot mo yung bara doon sa buong area ng wall. Nang sa ganon ay mas mapantay mo yung ating ha, palitada. Okay, pag nabara mo na at sa tingin mo'y uh, sapat na yung ating uh, palitada, pantay na sa tanse, pwede mo na ngayong tanggalin yung tanse. Okay, so mga, mga bossing, ganyan ang tekniko. Yung mga tansi na yan, tinatanggal ko na yan kapag alam kong napantay ko na yung at palitada at uh, ang kulang na lang ay yung may mga parting lubog-lubog, mga tatapalan ng konti, ay tinatanggal ko na yung tanse dahil magiging abala yung tanse kapag tayo ay nagbule. At isa pa, may maiiwan tayo na retouching at nakabukol dun sa may parting pinagpakuan. Yan yung mga minsan nagiging problema kasi nung ibang Amazon. Nagbubuli na ng uh, palitada, ayaw pang tanggalin yung tanse. Tapos, kahit tatapos na yung pako, ayaw pa rin tanggalin. Kaya minsan nagiging uh, bukol yun sa may uh, parte ng pako. Aka, akong ginagawa ko mga bossing, tinatanggal ko na yan. Dahil may bara naman. Ngayon, tatapalan ko ngayon yung mga malalalim na parte na alam kong hindi naabot ng bara. Yung mga kulang. At pagkatapos, kapag natapalan ko na yung mga malalalim na yan, ang gagawin ko, papasadahan ko ulit yan ng bara para makayod yung mga excess na halo na tinapal natin.
At ngayon, kapag nagawa mo na yung proseso na yan, eto na, pagdating sa pagbubuli, ang technique natin para mas mabilis yung pagbubuli, ang gagawin mo ay pabasain mo ng todo or damihan mo yung tubig. Huwag kang magbubuli na, kasi nakikita ko doon sa ibang mason, ang ginagawa nila, konti-konti lang yung pagbabasa doon sa wall. Tapos bubulihin. Hindi ganun mga boss. Kung gusto mo ng mabilis ang pagbubuli, basahin mo yung malapad na area. Tapos tsaka mo bulihin. Ayan. So kapag nabuli mo na yan ng ganyan, ang gagawin mo ay paulit-ulit lamang yung prosesong gagawin mo hanggang makarating ka sa baba. At pagkatapos, kapag tapos ka na ngayong magbuli, kung ito ay rough finish at nakaprepare sa skim coat, ang gagawin mo naman ay bubulihin or padadaanan mo ng rodelang bakal. Nang sa ganon ay maplaten siya at medyo lumubog yung buhangin, kasi pag hindi natin ginawa yung bagay na yon, may mga buhangin na bukol-bukol at yung galing yung daan, yung guhit ng mga buli ay kapag yan ay tumigas, yan ay magiging bukol. Malaki ang magiging epekto niyan. So magiging matakaw sa skim coat yung ating wall. So kaya naman, ang gagawin natin ay papadaanan natin ng rodelang bakal. At ayun na, tapos na mga bossing. Mabilis lang kumuha ng forty square meter sa loob lamang ng walong oras. Dahil itong pinalitadahan ko mga bossing, ito ay umabot lamang ng isang oras na mahigit. Ang uh, sukat ng ating uh, area is three point five yung haba at three point two meters naman yung taas. Sabihin natin dalawang oras ay nakakuha ko ng eleven point two square meter sa loob lamang ng dalawang oras. So kung susumahin mo yung walong oras ay makakakuha ka ng forty-four square meters, forty-four point eight hanggang forty-five square meters sa maghapon mga bossing. Pero ito ay paalala ko lang, nasa mga larguhan lamang, malalapad na span or na wall. So mahirap ko din naman kuhanin ito kapag yung maliliit lang yung span ng wall natin. Pero kung malapad ang wall ninyo, ay siguro mas kakayanin nyo pang kumuha ng mas higit pa dyan sa forty square meter sa loob ng walong oras.